Ang tanong sa atin ng isa sa ating mga followers ay ganito: Sir Bob, pwede bang hugasan yung mga itlog ng inahin? Hindi ba ito naapektuhan? Yes, pwede namang hugasan niya kung gusto mo talaga. Pero dapat alam mo kung ano yung mga pwedeng mangyari dun sa itlog, kung ano yung epekto pagka hinuhugasan mo sila. So papaliwanag ko sa iyo para magkaroon ka ng idea. Kung iniisip mo kasi na ang paghuhugas ng itlog ng manok ay isang mabuting gawain o yung nakasanayan mo na para mapanatili itong malinis, pagka narinig mo ito sasabihin ko, baka kailangan mong magdalawang isip na. Dahil dito malalaman mo na ang itlog pala ay merong siyang natural na proteksyon. Pero ano nga ba yung natural na proteksyon ng mga itlog? Isipin mo na lang na ang mga itlog ay isang bahay na may natural na pintuan laban sa mga masasamang mikrobyo. Ang pintuan nito ay tinatawag na cuticle o bloom, isang manipis na proteksyon na layer na bumabalot sa buong itlog. Ito ang nagsisilbing pananggalang laban sa mga mikrobyo tulad ng bakterya at iba pa na maaaring pumasok sa loob ng itlog. Eh ano naman ang mangyayari kapag hinugasan mo ang itlog? Kapag hinugasan mo ang itlog, para mo na ring pinunasan ang natural na proteksyon nito. Parang nagtanggal ka ng invisible shield na nagpoprotekta laban sa dumi at sakit. Sa madaling salita, ang una dyan ay mas madali na siya mapapasok ng bakterya at ibang mikrobyo. Kapag nawala ang cuticle, maaaring makapasok ang salmonella at iba pang mikrobyo sa loob ng itlog sa pamamagitan ng maliliit na butas o pores sa shell. Ang pangalawa ay mas mabilis na itong nasisira. Ang cuticle ay tumutulong din na pagpapanatili ng moisture at kasariwaan ng itlog. Kapag tinanggal ito, mas mabilis na tutuyo at masisira ang itlog. Ang pangatlo dyan ay tumataas ang panganib ng sakit sa manok, pati na rin sa tao. Kung contaminated ang tubig na ginamit sa paghuhugas, lalo na kung maligamgam pa, mas lalo pa nakakatulong ito sa pagpasok ng bakterya sa loob. Eh paano naman mapapanatiling malinis ang itlog ng hindi hinuhugasan? Dahil hindi naman talaga dapat hinuhugasan ang itlog, dahil sa kalikasan, hindi naman talaga hinuhugasan ang itlog. May mas mga ligtas naman paraan upang panatiliin upang malinis ang mga itlog na yan.
Ang una dyan ay panatilihin nating malinis ang pugad. Siguraduhin natin na ang nesting area ay may malinis at tuyong dayami para maiwasan ang sobrang dumi sa itlog. Ang pangalawa ay iwasan natin yung paghawak ng itlog ng marumi ang ating kamay. Kung hahawakan ng itlog, tiyakin malinis ang kamay upang maiwasan din yung pagkalat ng mikrobyo. Pahiran na lang ng tuyong tela o kung meron kang brush, mas maganda pa. Kung may konting dumi sa itlog, gumamit lamang ng tuyong tela o brush para linisin ito nang hindi na nababasa. Ang panghuli natin dyan ay yung paghuhugas ng itlog ay parang pagtanggal ng invincible armor nito sa laban sa sakit. Kaya mas mabuti pang hayaan ito sa natural na estado nito kaysa ipilit natin na linisin ito gamit ang tubig. Kung nais mong mapanatili itong malinis, siguraduhin mo lang na malinis ang kapaligiran kung saan nangingitlog ang iyong mga manok. Sa madaling sabi, ang itlog na hindi hinuhugasan ay mas ligtas, mas sariwa at mas protektado. Ngayon naman, kung talagang sobrang dumi o super dumi yung mga itlog na nakukuha mo, may mga putik-putik o may mga dumi ng manok, yan, pwede mong hugasan yan. Pero huwag mong aasahan ang mataas na tsansa na mapipisa ito. Pero pwede mo pa rin subukan. Kung mapisa siya, di swerte mo. At dahil ang konsepto ng bloom o yung tinatawag ng cuticle na bumabalot sa itlog para maging proteksyon ay kakaunti lang ang nakakaalam nito, eh aasahan na natin na marami ang hindi sasang-ayon dito. Pero hindi nga natin masisisi mga ganyan dahil nga sa kakulangan nga ng impormasyon, no? Karamihan hindi nila alam yan. So natural na lang talaga yan. So sana itong video na to ay nasagot ko ang katanungan mo at nakatulong sa iyo. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.